Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, labing dalawang matataas na kalibre ng baril ng kilusang komunista kumpiskado sa Surigao at Agusan. Vlogger na nagve-video sa EDSA habang nagmamaneho nag-public apology. one hundred million pesos na halaga ng smuggled agri-products kinumpiska sa fifty container vans sa Subic.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Mula June eighteen hanggang July four, kumpiskado ng twenty-ninth at thirtieth Infantry Battalions ang labindalawang high-powered firearms sa Surigao del Norte at Agusan del Norte matapos ang mga sunod-sunod na pagsuko ng dating miyembro ng Communist Terrorist Group o C T G at operasyon para sa arms cache recovery. Unang nagbigay ng impormasyon si alias Rem na sumuko noong June eighteen at narecover ang dalawang M sixteen rifles sa Barangay Mabini Placer, Surigao del Norte. Sumunod namang sumuko sina alias Allen at Agreb dala ang karagdagang armas. Sa pinagsanib na operasyon noong July three at four, natagpuan pa ang pitong A K forty-seven at isang M sixteen rifle sa kabundukan ng Jabonga, Agusan del Norte. Ayon kay Brigadier General Arsenio Sadural ng nine oh first Infantry Brigade, tuloy-tuloy ang pagbagsak ng puwersa ng C T G sa rehiyon na hindi na makabawi dahil sa suporta ng mga mamamayan at aktibong military presence at pagkamatay ng leader nilang si alias Rodel sa engkwentro. Humingi na ng paumanhin ng vlogger na si Josh Mojica na nag-viral sa social media matapos mag-video ng sarili habang nagmamaneho ng sports car nito sa EDSA. Sa inilabas niyang public apology, inamin ni Mojica ang kanyang pagkakamali at haharapin umano niya ang responsibilidad sa kanyang naging aksyon, kabilang ang pagkakasuspindi ng kanyang driver's license. Bago ito ay nag-issue ang Land Transportation Office o L T O ng show cause order sa driver at registered owner ng Porsche sports car matapos ang mga naging paglabag nito, kabilang ang reckless driving, violation ng Anti-Distracted Driving Act at being an improper person to operate a motor vehicle. Inaasahang haharap si Mojica sa L T O para magpaliwanag at isinailalim na rin sa alarm ang ginamit nitong sasakyan. Nagbabala si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior na ang agricultural smuggling ay hindi lamang suliraning pang-ekonomiya kundi isa ring banta sa pambansang seguridad. Ito ay kasunod ng pagkakakumpiska ng one hundred million pesos na halaga ng frozen na isda, sibuyas at carrots mula sa sampung container vans sa Port of Subic noong araw ng Hulyo eight. Ayon sa Department of Agriculture o D A at Bureau of Customs o B O C, mula sa fifty container vans na isinailalim sa inspeksyon, tatlumpu't isa ang positibong naglalaman ng smuggled goods galing China. Nasasagasaan ng smuggling ang kabuhayan ng mga magsasaka at mangingisda. Lumalala rin ang katiwalian, ani Tiu Laurel. Tiniyak ng Agri Department at Customs Bureau na tutugisin ang mga nasa likod ng iligal na shipment. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.